Ito, good morning guys. Eh, ito yung gagawin namin lutuan dyan guys. Ayan. Ayan naman yung gagawin namin mga misa guys. Ayan oh. Mga stand na misa yan. Tapos may ihian kaming gagawin si sister. Ayun naman yung isa pang pwedeng tulugan ng mga bisita. Eto guys. Yan yung isang pwede rin naman dyan matulog yung mga dalawang katao. Dito guys, ito yung ah, pwede sila dito magdebosyon sa pwestong to. Ayan. Ayan guys, pwedeng manalangin dyan. Ganyan muna yung ano, tapos yung misa, kainan. Nakaready na po guys. Tapos ito naman pwedeng tulugan. Kasi isang gabi lang naman sila matutulog dyan. Two, two days sila rito. Ayun yung aming pintuan doon. Hindi ko pa natatapos. Marami pa akong gagawin guys. Yan. Marami, magkatapos ko magluto guys, mag-ano na ako, handa na ako ng mga gagawin ko. Marami pang trabaho guys. Nag, ano, nag-ayos-ayos lang ako ng kaunti. Kasi marami kaming trabaho. Inaayos ko lang to. Yan. Dito kasi magagawain. Dito yung pinaka ano, pangkalahatan na ano. Yan guys, marami pang trabaho guys. Hindi pa natatapos. Pansamantala muna, nagluluto muna ako guys. Mamaya-maya naman ako magtratrabaho. Eh, kagabi, nagtanim ako ng mga halaman guys. Yan. Kagabi. Alas nuwebe na ng gabi guys. Yan. Si Brad Domingo, tinatambak na niya yung mga uupuan ng mga bisita ng mga bato. Yan. Magsasaing muna ako guys. Kay uh, hirap pag gutom nagtratrabaho guys. Yan. Inaapoyan ko yung ano, yung sinaing baka masira. Yan. Kanina guys, hindi ako nakapag ano, kapag video. Marami akong bisita na ano ako, busy. Yan, okay na yan guys. Malapit na ito matapos guys. Kunting ano na lang. Tamang-tama pupunta dito yung mga exikom na kapatiran. Yan ang anuhin ko ngayon. Mag-ano ako ng gabi. Ulam.
Yan. Ito, ang kalat-kalat lang ang aming mga plato. Pero okay na yan guys. Lahat yan ay malinis na. Naglinis na ako. Dito yung pwedeng ihian ng mga bisita. Ito. Pero ayusin ko pa yan, dingding. Kaya marami pa akong gagawin. Kanya-kanya kami ng mga trabaho guys. Oh. Nagpaka ano kami guys ngayon. Sige, hanggang dito na muna guys. Kay marami pa akong gagawin guys. Maghihimay pa ako ng lulutuin kong gabi. Okay, thank you guys for watching. Panoorin niyo po ang aming kuan hanggang sa matapos. Ito po yung cottage. Ito yung cottage na may kurtina. <laughs> O sige, dito na lamang guys. Thank you for watching guys. Uh, please subscribe, please like. Thank you. Ito yung lugar namin, no. Yan dito mag ano, fifty katao ang pupunta dito guys. Maliligo sila sa Haba-Haba Falls. Haba-Haba Falls, tsaka Wali Falls, tsaka Yakap Falls. Doon sila pupunta maliligo. O sige, dito na lamang guys. Thank you for watching.